Matapos ang mahaba-habang usapin patungkol sa kung matutuloy nga ba ang barangay at Sangguniang Kabataan election na dapat ay gaganapin sa darating na December one ngayong taon. Kahapon, tuluyan ng nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Republic Act Number one two two three two na siyang nagpapaliban sa naturang eleksyon. Ang bagong petsa, unang linggo ng November two thousand twenty-six. Matatandaang noong May two thousand twenty-four, isinulong sa Kamara ang pagpapaliban nito.
It will give a term sa mga barangay officials natin na four years, and then sa ano po, sa S K officials, uh, tig uh, one year. Sa dating batas naman, uh, three years yung sinabi, uh, not more than uh, three consecutive terms.
Mm. Mm.
Yun po.
Mm. Ang postponement, magandang balita para sa barangay captain na si Teodoro.
Ang number one ngayon sa akin, yung magkaroon kami ng sariling barangay hall. Mm. Kasi yung barangay community garden namin, ina-apply ko yan na kaya ma-approve ng TIEZA mm. na pwede namin pagpatayuan ng barangay hall. Kasi yung barang, yung kasing barangay garden namin, TIEZA ang may hawak mm. kasama ng Burnham.
Sang-ayon naman ako. Kahit ano, ah, kasi wala naman tayong kwan dito eh. Wala naman tayong pinoprotektahan. So, it's either matuloy o hindi. Sang-ayon ako, both.
Pero para sa ilang residente,
Dapat itong mga nakaupo pansamantala na for, ah, for example, mga corruption, ganyan, dapat baguhin nila para sa susunod na eleksyon, pagdating ng election day na yon, ah, parang mabango sila sa mga tao.
Gusto nga namin mapalitan ng mga leader, yung mga kurakot.
Mm, pero?
Pero wala pa rin ang kwan, butuhan.
Ay, bakit po mamumove? Dapat wala nang atrasan. Mm-hmm. Yun na ang dapat ang gawin ng Senado. Mm-hmm. Wala nang atrasan. Dapat kung sinabi nilang botohan, botohan na. Hindi yung paatras-atras, di gaganda na naman ang mukha ng mga nakaupong barangay. Hindi na mapapalitan.
Sa pagpapalibang ito, posible raw na magbukas muli ng panibagong voters registration para sa mga nais makaboto para sa barangay at Sangguniang Kabataan two thousand twenty-six. Angel Arquero, R N G News.